Kung magtatayo ng kayo ng kumpanya, magkakapatid, off limits ang mga asawa para tahimik kayo. Kaya marami magkakapatid nag-aaway, sulsol ng kani-kanya mga asawa, lalo tungkol sa manahan. Sabi, bakit ang kuya mo, namana niya yung bahay, ikaw bulok na jeep? Asawa magsasabi nun. Asawa, hindi ka kasama sa pagpupundar ng mga kayamanan ng magulang ng asawa mo, huwag kang makialam sa hatian. Nagkakagulo ang magkakapatid dahil sa sulsol, ungot-ungot at iyak-iyak ng mga asa-asawa. Yung dating masasayang magkakapatid na paghihiwa-hiwalay tuloy. Kung hindi mo pundar, huwag kang maghangad. Pero siyempre sasabihin ni asawa, ang mga anak mo, lugi. Siyempre props yung mga anak niya. Pero siya ang interesado doon. Kaya marami pong kumpanya na matatalino yung magkakapatid, puwera ang mga asawa sa pagra-run ng kumpanya. This is the fastest way to destroy a company is to bring in all the in-laws. Kasi alam niyo ang magkakapatid, ano man ang mga kasalanan niya sa isa't isa, dahil magkakapatid, magkakapatawaran din yan. Magpapasensyahan din. Pero pag may sumaling mga sabit, yan ang nagtatanim, yan ang nagpapalikha ng gulo. Kung magtatayo ng kayo ng kumpanya, magkakapatid, off limits ang mga asawa para tahimik kayo. Pero sabi ng asawa mo, I'm business-minded, Daddy. I like to be involved. Sabi mo, magtayo ka dyan sa tabi natin ng make tusok-tusok the fish balls. Use that business. Mag-business ka dyan, pero huwag kang sumangkot sa pamilyang ito kasi gugulo. Mahal kita pero, you know, in-laws are like that.